Ito kanino bahay?
Ayan, kay Roger. Nauli mo, nakapatid nila ano ni Gary ba, ano?
Pinasaway talaga niya.
Tingnan mo, oh, tagal-tagal ko na dito, hindi ko makilala mo.
Kapatid niya kay Gary.
Tapos, gari dito, oo.
Sa paa mo, hindi mo linagyan ng ano.
Yung pa mo, diretso mo yan, papaluin ko ng dos por dos tuloy yan.
Yung ano kasi masakit eh.
Ay, hindi pwede.
Ah, ilagay mo doon sa paa mo. Tayo, pa.
Taas, hindi tayo.
Wala, puro pa ako man yan.
Taas.
Yan. Ano lang ba?
Yan, yan. Titingnan ko lang.
Tama yung buto niya para lamig din siguro eh. Ayun siya, lalo yan sinusumpong pag natutulog siya nakaubad.
Ayun, tapos nakahiga ano.
Kahit siyang damit.
Para masira
Hindi, higaan namin okay naman siya.
anak ko. Mahilig talaga yung iba. Hindi na alam ng ano.
Ano itong halaman mo rito dito?
Ha?
Ay, ano, forever in your ito ah.
Oo, maganda yan. Kaya pag ang isa ko na ano, tinago ko yan kasi maganda yung halaman.
Ano yan? Yung bulaklak niya?
Oo, nabulaklak yan, maganda.
Eh, yan, saan galing?
Pinantago ko yan. Pinantatago ko yan kasi, oo, wala ito.
Ayun, ito ng maraming tubig.
Minsan dalawang araw.
Hindi ah, maski 3 araw siya.
Mayroon niya isa yan, alam mo kung anong ginawa.
Ay, meron na siyang ano oh.
Dinala ni ano, Yolanda.
Ay, ganon?
Oh, dinala isa yan. Maganda yan, may bulaklak din yan.
Oo nga, alam ko.
Ayan, oh,
Baywang dito.
Ako
malapit na rin.
Ay, ito meron ng ano, itong mother plant niya.
dito.
Oh. Mayroon pa nga isa niya, dinala ni Yolanda.
Wala akong manonood ng Yun.
Ano? Ayun. Ewan ko kung pwede na ba yung CPR.
Ano sa tabi-tabi? Ay, hindi ko nakikita mo si anak mo.
Hindi na.
Sige na.
Nandun na sila sa ano.
Iniwanan na yung bahay niya.
Hindi pa. Nandun sila sa...
Dito ka na, dalawa yung manonood.
Huwag ka maingay dyan, kaya ako nag-ano na. Dito ka.
Nag-oorasyon.
Nag-oras. Nandun sa tabi.
Ah,
Yung kapatid ko matanda, hindi nagsasabi ako. Anak ko.
Sino? Sino si
Anak ko. Yung
Amiga?
bahay ko rin.
Ano?
Trabaho yan ako niya, trabaho niya.
Ah.
Bahay ko rin.
Ano? Tingnan natin. Ito na nga ano ko yung magandang buhangin kasi ano doon sa labas.
Sarap ng putiyok, no?
Oo.
Sarap ng putiyok.
Hindi naman yun ang
Kahit ka.
Oo, pareho yan.
Ang sarap yan, no?
Sarap ng sakit niya.
Sarap kaya yan.
Ay, wow.
Diba, Ate Linda, no?
Sarap ng sakit niya.
Oo, yung parang sibuyas na.
Tapos pahilot, bili ka ng dalawa Red Horse. Tapos ipakas in cut, 300. Putang ina! Sarap!
Eh, kay ano ka nga, nasira yung ano ko dyan, yung pait, yung papaitan na, yung iniinom natin. Ano pangalan doon? Mama, yung ano
Anong binubuhat mo?
Semento po.
Semento? Ilang bag ang binubuhat mo?
25 kilos po.
Tag-isa lang o baka may minsan ng iba eh, taglima eh. Ha?
Ito yung isa lang. Ito yung isa lang.
Isa lang? 50 kilos yun ba?
Ah.
25 lang po.
25?
Opo, oh, 40 kilos na.
Parang
Hindi.
Baka alis tayo, tumatawag ka na Lily eh.
Oo. Hindi nang ano na hiya, nang ganyan na siya.
Pero masarap na ano, no?
Sarap talagang
Lalagotok yung buto mo, sarap.
Ay.
Ate Geraldine ngayon, galing na manghilot eh. Pero pag yung katawan, hindi pa masyado. Nangingilabot ako. Hindi katulad dati, manghilot siya, balewala. Yung parang ano ngayon, ang sarap na rin niya. Hindi.
Yan.
Baka maso.
Pero sa bahay, yung rubber, ano, rubber pang tiles?
Oo, sige,
Rubber hammer?
Maso!
tama yan.
Huwag naman yun.
Oo.
Bakal yun eh. Pero sa bahay, rubber hammer. Pwede ba yun?
Pwede yun.
Huwag kang pumasok, mabibigla. Dapat rubber hammer muna.
Masan, maso? Dos por dos.
Ng ano na yung pang
Ayaw.
Naipit lang ugat mo nito eh.
Ah, wala na. Bisa na.
Ang dali, pipit ng ugat. Ugat na ipit.
Oo, naipit na yung mga ugat niya, pinita talaga dito. Sa akin niya, pinatatapakan niya ba naman sa akin?
Ta, maingay. Kaya kayo maayaw ng maingay yan.
Ay, ate.
Hmm. Hmm.
Para kayong mga pipi. Ingay lang naman.
Mabuti, mabuti ko. Hindi ko sa dinis click. Sa click ko kasi.
Kaya bakit hindi lakad din kain? Kain mangga, kain ng mani.
Okay na yan. Sa loob ng 3 araw, huwag kang maligo ah.
Oh.
Magdamit ka na.
Wala mo gano'n na rin agad.
Hindi.
Bili ka dalawa red doors, pang kasi nga 300. Ang galing. Kasi 300, no? Dalawa red doors, no?
Ah.
Ina, ang galing.
Wala pa ano.
Ay, paano na? Ano, pag nakapagpagpag
Sabi niya kay marami siyang kanin.
ano,